Darating talaga yung araw na mag-aaway kayo araw-araw. Darating yung time na puro galit na lang yung mangingibabaw. Minsan aabot pa sa punto na pareho nyo nang gustong umayaw. Walang intindihan ng side, walang may gustong magbaba ng pride. Tipong pag-aawayan nyo kahit sobrang liit na bagay, hanggang sa dun na lang kayo masanay, tipong konting mali lang away agad automatic. Ganun yung pakiramdam ng relasyon na sobrang toxic. Yan yung bagay sa relasyon na hindi natin pwedeng takasan. Lahat nagdadaan sa ganyan. Wala kasing relasyong perpekto. Lahat ng relasyon umaabot sa ganitong punto. Pero ito kasi yung punto, kapag kasi nag-stay tayo sa isang tao, dun tayo mas natututo. Hindi mo ba napapansin, kahit palagi kayo magkaaway ng partner mo, kayo pa din? Normal lang naman kasi yon kung tutuusin. Malaking tulong ba talaga yung hiwalayan? Kapag ba nakakilala ka ng iba, hindi mo ba yon mararanasan? Nagegets mo ba yung punto? Na kahit